Hello guys, magandang hapon guys. Maano tayo ng malunggay para ulam mamaya, yung may sabaw, yung tinatawag naming law-oy. Tapos parisan ng tuyo. Sarap na. Masarap to pag ano, yung may gata. Pero yung pag madalian lang, lutuin lang natin ito. Law-oy yung tawag, yung sabaw lang. Tsaka malunggay. Panghapunan, susunod na yung panghapunan. Masarap din to pag may ano. Bye guys.